So, hi guys! Welcome back again sa aking YouTube channel. For today's video ay magagawa nga pa tayo ulit ng vlog about sa Jollibee or sa work ko dati or before talaga na working student pa ako. And then, 2 years or 1 years na rin ako yata wala sa Jollibee. And gusto ko lang gumawa ulit ng vlog about dito kasi nga yung ibang followers ko sa TikTok is nagre-request sila ulit na gumawa ako ng vlog about dito. And gusto ko lang naman i-share yung mga panahon na nagtatrabaho pa ako. Siyempre, lahat naman ng work ay mahirap. Wala naman po talagang madali. And dati kasi guys, competitive talaga yung mga crew dati. Like, ayaw nilang binababaan sila ng mga trainer nila, ng manager nila. Talagang competitive sila. Talagang pagalingan sila. Halimbawa ako, counter ako. Ayaw na ayaw kong ilalapit sa akin. Like, kasi pag nilapitan ka dati ng manager or ng trainer mo, ibig sabihin nun, mabagal ka. Sobrang bagal mo talaga. Kasi sa pagte-take order guys, kailangan meron ka lang 90 seconds para mag-take order. Ayun, ganun lang kabilis dapat. Pero since hindi nga natin masisisi dahil may mga customer talaga na kung kailan nasa yun na, nasa harap mo na, saka lang sila mag-iisip na order or kung ano-ano man dahilan. So, pero hindi naman natin masisisi yung mga customer kung bakit ganun. At syempre, tayo na lang din gagawa ng way para mas mapabilis talaga yung ating pagte-take order. Meron kasing 7 step guys sa counter talaga na ginagawa ng proper ano ng cashier para hindi po talaga sila mabudol, ma-short, or kung ano man. So, ginagawa nila yon para masunod po nila yung proper procedure po nila na ginagawa sa pagtatrabaho or sa pagkakahera. Then, ayun, dati guys kasi talagang competitive talaga ng mga crew. Talagang ayaw na ayaw nila talagang bababaan sila ng trainer nila, ng manager. Kasi ibig sabihin nun, mabagal ka. Ganon. Ganon dati. Then, pag may asaran, talagang palakasan ng loob, hindi pwedeng iiyak ka, hindi pwedeng aawayin mo siya. Talagang kailangan mo magpigil ng galit ng patient mo. Talagang masusubok talaga yung ano mo dan dati. Pero ngayon kasi sa panahon guys, yung mga Gen X ngayon, talagang konting masigawan lang, mapagalitan lang, talagang didibdibin talaga nila. Like, parang sinuka ka na nila, parang isusumpa ka na nila dahil nga napagalitan ka. Pero hindi naman natin din sila masisisi kung bakit gano'n. Kasi hindi nga naman pare-pareho ang ugali ng tao at hindi rin naman pareho yung tigas ng puso mo or matapang ka, yung personality mo matapang or hindi. As long as talagang ang gawin nyo na lang guys, yung mga Gen X ngayon, yung mga nagtatrabaho sa fast food, gawin nyo na lang motivational yung mga pagpapagalit sa inyo ng mga trainer nyo, ng customer, ng manager. Gawin nyo na lang motivational para mas magaling, mas maging masipag pa tayo sa trabaho, maging magkaroon pa tayo ng improvement sa trabaho natin. Kasi dati guys, nung trainee pa lang ako, naranasan ko na rin halos mamura, kung ano-ano pa man, naranasan ko na, yan, ganyan, mamura ng customer, masigawan ng manager, mapagalitan, masabihin ng bobo, tanga, ganyan, lahat-lahat. Lahat yun naranasan ko, pero hindi ko naman yung tinanim talaga. Ang ginawa ko na lang, gumawa ko ng paraan para ano ko sila, malagpasan ko sila. Kasi dati guys, pag yung TL mo, tinuruan ka, ayaw nilang ano, hanggang dun ka lang, gusto nila mas malalagpasan mo pa yung knowledge mo or skills mo. Gusto nila mas nalalagpasan mo yung galing nila. Ganun guys, pagalingan, competitive talaga dati. Sa panahon kasi talaga ngayon, kakaiba talaga yung mga Gen X ngayon. Konting pagalitan lang, ipopost sa social media, sa group. Dun sila nagpo-post sa group ng Jollibee Crew. And ayun lang yung napansin ko. And di naman talaga natin sila masisisi kasi yun yung gusto nila. And then, lahat ng gusto nilang matutunan na learnings, tinatanong nila sa group doon sa Facebook. Which is, hindi naman dapat. Kasi nga, meron tayong tinatawag na checklist doon sa mismong store. Pwede po natin hiramin yun at ipapahiram naman po yun ng manager or ng trainer nyo. As long as magla-login po kayo and then magla-log out para meron po kayong tawag dito, meron po kayong documentary kung sino yung humihiram ng checklist para pag nawala, if possible na mawala kung sino yung man yung huli, siya kanya hahanapin kung nasan yun, di ba? Pero kung hindi yun masusunod talaga at meron talagang hindi maglalagin or magla-log out, magkakaroon talaga kayo ng problema. And ayun lang, payo ko lang sa mga Gen X ngayon, sa mga bago ngayon, sa mga mag-apply as a fast food, sa mga working student, wag po tayo mahiya guys. Kung meron po tayo mga problema sa school, kung meron man tayo problema sa katrabaho, sa crew or sa manager, mas maganda na sinasabi natin. Kung meron tayong hindi naintindihan sa work, mas maganda pinapaalam natin. Mas maganda tinatanong natin kung meron tayong hindi naintindihan, hindi talaga naunawaan, mas maganda nagtatanong or mas maganda na basahin ito sa checklist kasi doon naman talaga lahat natututunan. Payo ko lang sa mga Gen X ngayon, lalo na pag first day nila sa trabaho, syempre ano lang yan, first day kasi ng work nila pag sa mga fast food, observation lang yan. And pag second day or third day, fourth day, syempre minsan gagalaw na kayo niyan. Payo ko lang sa inyo guys, mas maganda na kayo yung nagtatanong kesa kayo yung palaging tinatanong. Kasi minsan pag kayo po yung laging tinatanong, syempre nakakalimutan natin yung ganito ganyan, yung mga tinanong nila bukas or ngayon. Eh, pero kung kayo yung magtatanong, masasagot yung talagang hindi nyo mas naiintindihan, masasagot nila talaga yun.
And ayun, makinig lang. And normal lang talaga sa fast food guys yung asaran. Meron talaga mapapagsabihan. Gawin nyo na lang motivation yun para maging successful kayo and maganda yung improvement ng skills nyo sa trabaho. And ayun, part naman ng job yun at di naman mawawala talaga ng ganun. Meron talagang ganun sa trabaho. And ayan, sana sa mga Gen X ngayon na mag-a-apply sa fast food ay maging malakas kayo, huwag kayo panghinaan ng loob. Kasi kaya naman kayo nagtrabaho hindi para sa kanila, para matustusan nyo yung mga tuition nyo, pangangailangan nyo sa bahay, matulungan nyo yung parents nyo, matulungan nyo yung sarili nyo, mag-improve yung sarili nyo. So, ayun lang naman, hindi naman kayo nagtrabaho para mag-focus lang sa kanila, para lagi na lang kayo bulihin or what. Mag-focus kayo sa sarili nyong skills, improvement, and ayan, achievements. So, ayun lang. Sa mga gusto mag-apply sa fast food, kung student man kayo, at least meron po kayong schedule ng school nyo, birth certificate, diploma, marriage permit, health permit, and medical. Lahat po yun ay kailangan sa pag-apply sa fast food. Kahit wala pong experience, as long as kung ano man yung natapat kayo na store, walk-in man kayo, pasa lang po kayo ng resume na may picture, email number, ganyan. And iti-text lang po kayo pag kailangan nila, as needed kung kailangan nila. Pero pag tumagal na yun ng mga 1 month guys, possible na wala nang pag-asa yan, or 1 week, 2 week, wala nang pag-asa yan. Pero pag days lang, may pag-asa yan. Pero pag sa agency po kayo nagpasa ng resume, possible na matawagan po kayo agad kasi doon po talaga nagdadirect lahat and then hanapan po kayo ng store na available na malapit sa inyong area. So, ayan. Sa mga gusto mag-apply ng fast food, mag-apply po tayo. Lalo na sa mga kabataan ngayon kasi natututok lang sila sa social media and mas maganda na nagkakaroon tayo ng pagkakaabalahan sa buhay natin and makakatulong pa tayo sa sarili and sa pamilya natin. Sa mga pinapaaral naman yung sarili nila, keep fighting lang, makakagraduate din kayo katulad ng iba naming kasamahan, katulad ko. And ayun lang, maging malakas lang ang loob nyo. And dito sa Manila guys, bawal ang mahinang loob and sana talkative din kayo kasi kung di kayo magsasalita, hindi nila alam kung ano mangyayari sa inyo, hindi nila alam kung ano yung concern nyo, hindi nila alam kung ano yung kailangan mo. Ayan, ayun lang, pag may mga kailangan kayo, mas maganda sasabihin nyo. Kung may problema kayo, mas maganda pag sasabihin nyo para alam din ng ibang tao or ng kasama nyo sa trabaho. Ayun lang, sa mga gusto mag-apply, resume muna guys. And then pag student, meron po dapat kayo na school records ng date ng school nyo para mag-a-adjust po yung trabaho nyo. Kasi sa trabaho, kayang-kaya i-adjust. Pero yung sa school, hindi na kasi, ano na yun, tawag dito, schedule nyo kasi yun na yun, hindi nyo na mabago. Pero sa work, pwede pa nilang i-adjust kasi nga, kailangan din nila mga working student na masisipag. So, yun lang. And thank you for watching. And sana may natutunan po kayo and din maging motivational tong sa inyong video. And then sa iba pang video, tuturuan ko po or sasabihin ko po sa inyo ano yung mga ginagawa pa ng ibang service crew per station. So, ayun lang. Thank you for watching. Bye-bye!